Maganda pa rin bang magpunta ng Star City after nitong masunog? Magkahalong review and rant na rin to, and siguro makaka-relate ka dito kung nakapunta ka na doon sa dating Star City and doon sa bago. October 2, 2019, nagkasunog sa isa sa pinakasikat na theme park nga sa Pilipinas na Star City. Noong bata ako, nakapunta kami dito like once or twice and sobrang <laughs> saya ko noon. And going back nitong nakaraan lang sa bagong Star City, I wouldn't say na ganun pa rin yung naramdaman ko. Hindi dahil sa tumanda or nagsawa ako doon sa mga rides eh. Nawala lang talaga yung magic and beauty ng mismong theme park nila. Kasi halos same pa rin naman yung mga rides eh. May mga ilang nagbago or nawala dahil nga doon sa sunog. Pero yung talagang nawala, sa perspective ko, yung magical aura ng mismong theme park na ngayon, malungkot na nga siyang puntahan. Don't get me wrong, nag-enjoy and natawa pa rin naman ako doon sa mga rides, pero yung mismong buong Star City, nawala lang talaga yung magic niya. Back then, sobrang magical talaga ng Star City sa entrance pa lang na makikita mo nga doon sa taas yung mga naka-display and everything na talaga magkaka-interest kang pumasok sa loob eh. Pero yung ngayon, medyo dull na nga lang. Favorite attraction ko talaga dito yung Peter Pan and yung Lion King na ginawang Pirate Island or Pirate Adventure ba yon? Tapos naging Dinosaur Island something na sadly, parehas na ngang wala dahil nga sa sunog. So ngayon, bakit ko nga ba nasabing malungkot na yung dating masayang theme park na to? One of the main reasons kung bakit tuwang-tuwa ako pumunta dito dati kasi ang ganda ng mga designs doon sa pader, sa labas ng mga attraction nila, na yung mismong Star City, para kang nasa isang malaking karnabal, alam mo yon, na puno ng ilaw and everything, pero ayun nga yung nawala ngayon. Meron pa rin namang designs on each ride, pero the thing about it is that it doesn't connect with one another. Dagdag mo pa nga, wala din namang halos design maliban doon sa mga colorful na pintura nila. Best example yung sa may Vikings na meron pa nga yung malaking octopus doon sa may gilid, tapos sa pader may mga nakapaint na palasyo or something or mga barko doon sa alon, tapos yung barko mismo, maganda yung itsura na bagay na bagay doon nga sa pangalan ng ride na Vikings, pero ngayon nga, naging Seahorse Viking. <laughs> Ano yun? <laughs> Hindi ko magets kung bakit nila pinalitan yung pangalan and yung design. Kasi ayun nga yung nagpapaganda sa mismong ride na to eh. Yung parang kwento niya. Kasi dati bagay na bagay kasi iisipin mo nasa isang Viking na ship ka, na habang nasa gitna ng dagat, tapos malakas yung alon. Pero yung ngayon kasi, masaya pa rin naman yung ride, pero wala yung ambience na mas nakakadagdag nga doon sa experience. Pangalawa, walang maayos na flow yung mga rides na para silang randomly lang na nilagay kung saan <laughs> merong libre na space. For example, sa Enchanted Kingdom, sobrang saya pumunta dito kasi yung mga rides and paano nga sila pinagtabi-tabi, maayos naman yung flow kumbaga, nakita nyo naman doon sa mapang binibigay nga nila. Kunwari, pagpasok mo, nandito ka, pupunta ka sa carousel, lalakad ka dito, andito yung Rio Grande, pag nabasa ka, pupunta ka ng Flying Fiesta, paglabas mo, pupunta ka dito sa parang ibang bansang lugar nila, then pupunta ka sa Rialto, then iikot ka dito, tapos may mga iba't ibang mga rides. Kumbaga, maganda yung mismong pagkakapwesto ng mga rides nila. Kasi it adds a lot doon sa experience na para kang nagjo-journey or nagta-travel doon sa mismong theme park nga nila. Ang mas nakakalungkot pa sa Star City, ang lawak ng mga areas nila, pero wala namang laman. I'm not sure kung mali lang ba yung pagkakaalala ko, pero dati yung mga rides sobrang packed niya, maraming nagtitinda doon sa may loob, maraming makakainan.
Pero ngayon, ang dull and boring na nga lang doon sa loob. Hindi ko sure kung meron ba silang mga ongoing projects or meron pa ba silang idadagdag kasi sobrang dami lang talagang areas na walang laman. Walang mga nakalagay, <laughs> tapos minsan may mga open na space, tapos may random na ride na nakalagay. Akalain mo kapag nagpunta ka, para ka lang nagpunta sa isang malaking warehouse na nilagyan ng mga rides. <laughs> It's so empty, na kakapasok mo pa lang and sobrang down na agad ng energy ng theme park nila. Sana kung wala talaga silang mailagay, i-close na lang nila yung mga certain areas nga doon sa loob or sana, lagyan na lang nila ng maayos na designs katulad nga doon sa may EK na meron silang mga part na para kang nasa ibang bansa nga. Kasi alam mo yon, at least meron ka na ngang areas for tambayan and at the same time, hindi lang siya tambayan. Pwede ring maging picture area para nga doon sa mga bumibisita. Pa, I didn't like na may mga attractions na walang nagbabantay, na may mga times na kailangan mo pang maghanap ng mag-a-assist sa'yo para nga lang makasakay ka. Nung nagpunta kami, sarado buong araw yung Star Flyer na okay lang naman siguro kung for safety, pero kasi na-bother lang ako na wala man lang signage or empleyadong nagbabantay na magsasabi nga sa mga guests kung magbubukas pa ba yung ride. For me, sarado man or hindi, dapat may nagbabantay doon sa mga rides para mag-assist nga doon sa mga guests para magsabi kung magbubukas mo ba to or hindi. Imbis na parang babalikan at babalikan mo, sabi, wala, magbubukas pa kaya to? <laughs> Alam mo yun? I would also like to mention na may mga empleyadong goods naman, pero may mga ilang ma-attitude and masusungit na tipong akala mo, utang na loob mo sa kanilang sinakyan mo yung ride na <laughs> binabantayan nila. Eh kuya, ate, trabaho mo yan. Bakit ka galit na ginagawa mo yung trabaho mo? Work in customer service before na parang theme park din, and one of the main rules there is be attentive and always smile to the guest. Kasi nakaka-apekto yun ng experience na parang ikaw pupunta doon, tapos yung mismong nagmamanage, parang sinusungitan ka. Alam mo, parang nakakawala lang din siya talaga ng gana. I know, siguro pagod, bored or something, pero kasi it's one thing na hindi ka ngumiti, and it's another kung magsusungit ka doon sa mga guests na nagbabayad na ng tama para nga magkatrabaho ka. Isa sa pinakanakabawas ng aesthetic or aura nga ng Star City is yung pagkawala nga ng Lion King or Pirate Adventure area na for me kasi, isa to sa pinakamagandang ride nila in terms of look, parang gano'n. Kasi for me, this is one of the biggest assets ng Star City dati eh, na yung may malaking ride nga na parang Rio Grande, tapos nandun sa gilid yung mga kainan, yung mga tindang pagkain, masasarap naman din. Alala ko dati dito ata kami banda kumain, tapos maganda lang yung ambience na may mga naririnig kang tubig and everything, na para ka talagang nasa isang malaking karnabal lang. I mean, may food court pa rin naman sila and goods pa din naman ako doon sa kinain namin kasi nga mura lang din. Pero ayun, sobrang sad lang talaga nung ambience ng place. Daming sarado, patse-patse lang yung bukas, and kung may bukas man, wala man lang masyadong variety yung mga pwede mong kainin sa loob. Dati may mga fast foods pa sila doon sa loob, pero ngayon nga, wala na.
And sana, ibalik nga nila yon. Tingin ko, yung bagong version ng Gabi ng Lagim sums up kung ano yung pangit sa bagong Star City ngayon. Uninspired, walang masyadong creativity nga doon sa design ng mga rides and sa mga ibang attraction na parang wala man lang silang ginawang study how to make these rides more appealing to the guests maliban nga sa ride nga ito. I wish they would hire someone to design and improve the place kasi I understand na maglalabas sila ng budget ulit, tapos baka hindi rin naman ganun kalaki yung kinikita nila ngayon. Pero kasi, you need to spend money to earn money. Like yes, siguro may pupunta or gagastos pa rin para makapasok nga doon sa bagong Star City, pero kasi kung yan lang yung kaya nilang maibigay doon sa mga guests nila, parang there's no sense para balikan mo tong Star City. May sana i-improve yung overall theme park, particularly yung flow nga ng mga rides, i-connecta or lagyan nga ng story yung bawat isa, and i-improve yung interior and exterior designs nga ng buong theme park. Sana maisipan nilang maglagay ulit ng mga bigger rides katulad nga dito sa may Pirate Adventure or yung Lion King nga, and sana lagyan pa nga nila ng more designs and laman yung buong theme park nila. Ayun lang naman eh, nag-enjoy din naman ako doon sa mga rides based nga doon sa isa ko pang video, pero ayun nga kasing importante. Importante yung ambience and also kapag wala ka na sa ride, andun pa rin yung magic ng mismong lugar. So yun lang naman, sana mag-improve pa yung Star City kasi baka bumalik pa rin naman ako. Yun lang. Thank you.